Pong uh, kumustahin muna si Ka, Ka Jess. Sir Jess, good morning. Kumusta po kayo?
Good morning. Tagal tayong hindi nagkita rin. Uh, mabutit uh, ayos pa naman ako. Although tumatanda na tayo, I'm eighty-two, nagka-cancer na ako, pero awa ng Diyos, nandito pa rin.
Hmm. Amen, Sir Jess. Alam ko po, ano? Alam ko po itong ating mga kinakaharap na problemang ganito. But praise God, kayo po naandyan pa rin po at nakikipaglaban sa matagal na po ninyong advokasya. <laughs> Ito hong usapin ng smuggling na ito. Magmula nang una tayo magkakilala twenty years ago. Sige, so...
Apat na, apat na dekada na, Ted. Apat na dekada na ako.
Opo, opo. Sige, Sir Jess, uh, itong pag-aaral na inyong kinomisyon, uh, pwede ho ba ninyong sabihin lang sa amin yung summary nito? Uh, gaano, uh, gaano kalaki nawawala taon-taon and ano pong mga uh, ano ang mga talamak talaga na lagi pong uh, in-smuggle ng mga produkto?
Ah. Mm. Okay. Ang kinumisyon namin pag-aaral noong una ay walong commodities lang. Sa walong commodities, ang nawawala sa atin nasa mga two hundred fifty billion pesos na value-added tax kada taon. At uh, ang halaga naman ng goods na pumasok sa atin upang patayin ang local industry na nagbabayad ng buwis ay nasa mga halagang two point three trillion pesos.
Wow.
Kaya ho, uh, inulit namin ang study ulit sa cigarette lang. Sa sigarilyo ho, ang gamit ho ngayon sa sigarilyo dito sa bansa natin, eh, twenty por, abe, ano, thirty porsyento smuggled. Kasi de, masyadong pinatawan ng tax upang ang ma-prevent natin ang mga naninigarilyo kasi masama rin yan.
Mm.
Pero ang nangyari is, nung uh, grade ang mga ating militar sa mga liblib na pook ng mga rebels, marami hong nakitang purong smuggled na sigarilyo.
Mm.
So ang palak namin, ang, ang sa pantahan namin eh, baka ito ang ginagamit na funding sapagkat mahalaga ang uh, mahal ang isang kahon, napakagaampang dalhin.
Mm.
Kaya uh, ito ho ang nagiging sitwasyon at ang epekto ho, nawawalan ho tayo ng mga industriya. Ang tire company so dati may anim, ay, ngayon ang kumpanyang gumagawa dito isa na lang, nasa Clarkfield. Ang uh, textile ho, dati mayroon tayong one point five million spindle na nakaka-empleo bawat spindle ng thirty-five people in twenty-four hour shift.
Mm.
Ngayon ay wala nang halos one hundred thousand spindle. So, kami pa ho ang iba na issue. Ito lang ho ang issue. Kaya ang nangyayari ho, Kinukumpetensya ang ating local industry ng mga substandard, smuggle din ho yan.
Mm, mm.
Iba't ibang klase yan.
Mm.
May technical, may, uh, may outright smuggling. So yun ho ang ina, inaagapan namin na sana nagsalita ng Pangulo na uh, bilang ng araw yung mga smugglers, eh kaya tinutupad namin at kaya kami naglunsad ng isang pagpupulong sa Manila Hotel na gusto namin makapagtrabaho ang mga regulatory bodies, halimbawa Food and Drug, Custom, B I R, upang sa ganoon, makatulong din tayo at ma-realize na yung sinasabi natin, eh, paunlarin natin ang bansa.
Opo. <clears throat> Mm. Opo. Mm. Mm. Opo.
Hindi, Ted, uunlad ang bansa. Kasi anong gawa nating investment ng attraction, kung ang, ang puro naman smuggle lang dito, sa pinapatay din naman yung mga industriya natin at nawawalan ng trabaho ang ating magagawa.
Mm. Mm. Opo. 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 Kaya po sila naglunsad ng Nas- First National Anti-Illicit Trade Summit noong July twenty-five sa Manila Hotel. Uh, sa, ka, ka Jess, uh, uh, I sit down corrected, ah, kasi nga naalala ko, Hoy Gising days pa na interview na namin kayo sa mga thirty years ago, no?
Oo.
Sabi nga po ninyo, forty years ago na itong inyong advokasiyang ito.
Oo.
Opo. And sir, nabanggit po ninyo na nagsabi na ang presidente na bilang ng mga araw nyo, dito ba? Dito sa mga smuggler na ito. Pero hindi ba yan din po ang sinabi dati ni Fidel Ramos? Yan din sinabi ni Joseph Estrada? Yan din po sinabi ano ho, ni, ni uh, Gloria Macapagal Arroyo? Yan din po sinabi ni Noynoy Aquino? At yan din po sinabi ni Rodrigo Duterte?
Ang natutuwa ko kami, Ted, unang-una kay Gloria din, sapagkat isinasama niya ako dun sa mga sa mga grupo ng anti-smuggling kasi nakikita kong sumasama ako sa Red Ted, maski na matanda na ako, sumasama ako.
Mm, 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 mm.
Pero ang itong kay Bongbong naman, natutuwa kami dahil he made a pronouncement doon mismo sa kanyang SONA. At pagkatapos, eh, ako naman eh, medyo sumusulat din ng column at uh, nagpapadala ng sulat.
Ah. Mm. Mm-hmm.
Inasikaso niya, siguro sampung issue na ang naipadala ko na bumabalik ang sulat, sinusulatan ng sekretary na dapat kausapin ko at binibigyan ko ng kopya.
Mm-hmm.
So, nagkakaugnay kami ngayon.
Okay. Okay.
Uh, may ibang uh, tumutugon, may iba naman na hindi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya sabi ko, tumawag na tayo at gusto kong pagtrabaho sa inyo, kayong mga, uh, the ball is in your court now, kayong mga, uh, ano, mga uh, regulatory bodies.
Mm. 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 Okay.
So tutulong kami kung gusto nyo kaming katulong.
Mm-hmm.
Sapagkat, uh, alam mo Ted, Dapat baguhin na itong mga laws, kaya nga gusto kong mabago yung mga batas.
Okay, sige po. Mm.
Gawin ng economic sabotage. Sapagkat pag economic sabotage, sabi nga, ang mayayaman na smuggle. Walang takot siyang kung pera ang pag-uusapan. Pero pag pag-usapan na ang kalayaan niya, doon yan matatakot na hindi siya makalabas maski anong pera niya.
Mm. Okay. Opo, opo.
Yun ang sinasabi ko na natutuwa kami dahil tumutugon ngayon. Meron noong existing ngayon na Ted na pitong kumpanyang iniimbestiga at nakikihalo ako doon sa investigasyon, M B I at saka B I R.
Okay. <clears throat> Mm. Mm. Okay, opo. And
Ito ho yung pamulin na walang, walang humpay na pinapasok, pinasok sa atin at patayin ang coconut industry.
mm-hmm. Mm.
Nahinto na ho. Nahinto na, pinigil ang pag-issue ng, uh, ng permit. Pero inuungkat ko po nang magkaroon dapat ng restitution nung kanilang mga nanakaw.
Mm. Okay, sige. So, uh, sir, wala naman ho sigurong problema ngayon sa usapin po nitong binabanggit nyo, no, na sa agriculture products, meron na po tayo, kapapasa lang, no? At uh, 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 economic sabotage na nga pong klaro yung batas tungkol po dito sa agricultural smuggling, no ho? Okay. And then, may binabanggit din po kayo na ang, ang tanggapan ng presidente kaninyo ay sumasagot naman po sa inyo.
Mm.
Pero sa totoong buhay lang po naman na sitwasyon natin, itong binabanggit nyo dito, ano ba ang kadalasan po na pumapasok po na puslit, no?
Mm.
Opo. Either technical smuggling or actual na smuggling.
Mm. Okay.
Eh, sir, hindi ba, ito na lang, example, yung Bugatti, yung Bugatti na, na, na issue, yung Bugatti na mga nakalusot, di ba? Na, na, na hinuli ng customs, hinuli nila dahil nga ang ingay na, eskandalo na eh.
Oo.
Opo, opo.
Mm.
Pero ang tanong mo dyan, yung Bugatti, ang tip of the iceberg lang sa smuggling ng luxury cars. Ang dami po niyan. Ang laki po ng nawawala sa atin na pera dyan. Opo.
Totoo yun.
Opo, ye- yes, opo. Uh, ito bang taga-customs ngayon, naniniwala ba kayo na hindi sila sangkot dito?
Napapansin ko, Ted, kasi na unang-una, mulat pag naupo siya, eh, naghihiling ako ng meeting, eh, awa ng Diyos, wala pa kaming ni minsan nag-meeting. Uh, ang, pero napapansin ko na guma- may mga nahuli sila, ma, mukhang masinsin. Kanya lang, ang sabi ko nga, ang custom ho ang first line of defense. Ang B I R ang ultimate line of defense. Kaya ito dapat nagkaka, nag, nag, magsama-sama upang masawatan natin talaga ang smuggling.
<clears throat> Mm. Mm-hmm.
Marami ho kasi uh, uh, technical smuggling, yung mga undervaluation, misdeclaration, at marami rin pumapasok, Ted, ang yun ang nakakatakot.
Yes. Op- opo.
Yung mga uh, steel bars na puro, uh, puro anong tawag niya?
Mm-hmm. Substandard.
Puro substandard.
Sub.
Eh nakakatakot yan.
Yes.
Ang building natin napakatataas.
Mm.
Ewan ko kung mayroong base sila, kung ilang taas ang sa atin, no? Kasi dapat
Mm. Opo.
Opo, sige.
Kasi mahirap eh.
Eh, oh. So anyway, so anyway, kaninyo, uh, Ka Jess, ano po, ah, itong taga-customs, matagal na kayong humihingi ng meeting, hindi kayo napagbibigyan.
Oo, pero nung last meeting, last yung ginawa namin, nagpadala siya ng representative.
Mm. Mm. Mm, mm, mm. Pero hindi ba kayo nagtataka sa customs dahil yung iba pong mga nasangkot na sa smuggling ng droga, nabanggit na yung pangalan sa lahat ng mga hearing, eh bakit nandiyan pa rin at may posisyon pa?
Yan ho ang hindi ko maunawaan din, Ka Ted. Uh, sana uh, mapag-aralan natin lahat ng mga nasa, na, nasa tungkulin upang sa ganun makilatis natin.
Mhm.
I think there should be a trace back na ano ba ang ano ba ang pinanggalingan nito? Sino ba ito? Para malaman natin kung ano ba ang adhika ito.
Mhm.
At uh, ito ba yung pagkakatiwala natin?
Opo. Opo, opo, opo.
Oh, sabi ko nga, we always presume regularity. But we will also cry foul kung may makita kaming hindi tama.
Yes, of course. Mm. Mm. Opo, opo. Tama po yung presumption of regularity kung wala ka namang nakita ng irregular nung una. <laughs> Di ba?
Tama ho.
<laughs> Pero kami nga din po'y humahanga ano po sa inyo pong tiwala sa ating pong uh, sa presidente nga kaninyo na naramdaman niyo na mukha namang nakikinig sa inyo. Pero yun nga din po, hindi ho ba kayo din po nung una po ay nagsisiwalat na, di ba?
Oh.
Dito nga sa mga pagkakasangkot ng mga taga Bureau of Customs sa smuggling. Uulitin ko lang yung tanong. Opo. Paano naman po mag-a-appoint ang presidente ng Pilipinas ng isang opisyal sa customs na noon pa nadadawit sa ilang pong usapin ng smuggling, pati nga illegal drugs, na hindi man lang niya nalalaman na itong taong kanyang i-appoint ay may mga kontrobersya?
Dapat nga,
Mukhang na-smuggle ang linya natin.
Nawala nawala.
Mukhang na-smuggle ang linya natin, ah.
Ay, excited pa naman ako sa sagot dun sa tanong na iyon.
Oh, eh, alam mo ito si Ka Jess, in fairness, in fairness kay Ka Jess, matagal na po, matagal ko na pong nakakausap ito tungkol po sa isyong ito ng smuggling.
Malaking Oh, matagal na nilang oo, mm. Oo.
Ito ho yung kanilang grupo, ito hong uh, Federation of uh, Philippine Industries. Sige, panghuli na lang po. Sige, Sir Jess.
uh,
Opo, sige. Opo, y- yun lang po muna. Bago ko po balikan lang yung, yung total na inyong computation.
ang
Opo.
oh, lahat nga na ginagawa namin, Ted, kasi sabi ko nga, ang dati kasi, ang, ang custom lang ang pwede mag-file ng kaso. Hindi kami pwede mag-file. Mayroon kaming tinutukan na final na sa steel, awa ng Diyos, na desisyon ng Korte Suprema after, after eighteen years.
Mm.
Nakarecord yan. Eh, hindi ako gagawa ng istorya. Puro nakarecord ang mga sinasabi ko.
Oo.
Ang uh, punto lang namin dito is, Kami ready na makipagtulungan.
Mm.
Alam namin kung nasaan, alam namin ang mga uh, pa, pa, style nila.
Mm.
So, napakalaking bagay sapagkat kami hindi gagawa ng bola sapagkat kami ay apektado.
Mm. Ay, oo naman. Opo, eh, ang inyo ang ang negosyo po naapektuhan talaga sa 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 produk sa produkto na lang po na ano eh na na, na legal eh. For example, nga appliance na lang po, di ba? Ang daming substandard ngayon. Eh paano nakakalusot yan? So kinukompetensya niya itong ating pong ina-assemble dito na legal na mga appliances. Di ba? Klaro po eh.
Ay, yung sa appliances, nawawala.
Mm. <clears throat> Mm.
Yung sa mga appliances, Ted, nung huling meeting namin yan, na inanaw sila, mandaming na, nahuli ng D T I na napakalaking warehouse ng mga appliances.
Mm. Mm.
Ang sabi ko naman sa kanila, dapat ngayon mag-report na kami, hihingi kami ng report. Kami ng report, may publish na libre, ilan ang nahuli, saan dinala ang nahuli, at ano ang nangyari sa kaso.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Opo.
Kami na ang magpapublish upang malaman ng taong bayan, pati brand.
Opo. Mm.
Ang isa pang pakiusap ko, kahit na hindi substandard yan, huwag ninyong ibenta ako.
<clears throat> Mm. Mm.
Sapagkat pag binenta nyo, kinukumpetensya pa rin nyo yung local.
Opo, opo, opo.
Destroy them because they're illegal.
Hmm, opo, opo. Op opo.
Destroy na lang.
Pero ba um, mm, mm, mm.
Kaya at saka ang hiling namin, kami rin, bigyan nyo kami ng pagkakataon na mag-file sapagkat wala kaming if and buts dyan sapagkat apektado ang mga negosyo ng mga miyembro ko.
Mm. Opo.
Kaya talagang sasagarin namin hanggang matapos. Katulad din nung pabanjing-banjing, Ted, yung kaso. Pero imo, eighteen years bago nagkaroon ng desisyon.
Hmm.
Ito yung uh, uh, Kingston Steel Bars na nahuli pagkatapos umabot ng eighteen years bago nahusgahan.
Hmm. Wala ka nang hahabulin kumbaga, ah, after, ah, any ah, mm.
<laughs> Hindi, hindi na pwedeng gawing, hindi na pwedeng tunawin kasi puro kalawang na eh.
Ah, opo, opo, yun na yun nga, yun nasa anyway, oh, sige po. So, ah, S- Sir Jess, ah, ano lang po 'no, yung two point three trillion na nawawala ano po, ah, dito po sa inyong na-estimate nga na usapin po tungkol sa imported goods na hin opo, na hindi po nagbabayad ng corresponding taxes, itong two point three trillion, ilang taon ito?
Ah. Oo. Bawat taon yan, Ted.
Ah, ha?
Kasi pa, ang, ang, hindi, ang nawawala sa atin, ang nawawala, Ted, mga two hundred fifty billion pesos ng V A T.
Okey.
Kung ang two hundred fifty billion ay twelve percent ng halaga, ang halaga na pumasok na goods para mawala ng two hundred fifty billion pesos ay halagang two point three trillion na goods.
Mm. Mm.
Yun ang kinumpetensya ang local goods na nawalan ng benta dito sa bansa.
Mhm. Mhm. Hmm, opo, opo, opo.
Oo. Kaya hindi lang yung nawawalang V A T, nawawalan din ng industriya at nawawalan din ng hanap buhay ang mga tao.
Si mm. Mm. <clears throat> Mhm.
Kaya nga, ang sabi ko, pag nawalan ng hanap buhay ang tao, uh, di ba sa economics sabi natin, the expense of one is the income of another.
Opo. Hmm. Mm. Mm.
Nawawala ho, na nawawala yung cycle ng ating ekonomiya.
Opo. Mhm. Okey. Sige po. So, ah, Sir Jess, 'pag ho nakausap niyo yung mga taga-D T I o itong taga itong mga, ah, taga-gobyerno, dun sa ginawa niyong example na malaking bodega na tadtad ng mga smuggled na appliance, tanungin niyo po, papaano nakarating sa bodega yung smuggled na appliance na yon na hindi dumaan sa port?
Oo. Mm-hmm.
<laughs> 'Di ba?
Ted, Ted, may kwento nga ako dyan.
<laughs> Oo. Yeah. Oo. Oo.
Sabi ko, saan ba dumadaan itong mga goods?
Uh-huh. Okey. Mm, mm, mm.
Sa tamang daan.
<laughs>
Pero, bakit kailangan palampasin mo pa at doon mo hahabulin sa malayong pinaglagyan na?
Okey. Mm. Mm, opo.
Napakalaki ng gastos na ganoon.
Opo, opo.
Pero, ang kapalit siguro niyan, mas marami kang pupuntahan.
Mm. Mm. <laughs> Sige po, opo.
<laughs> Hindi ko na, hindi ko na pahabain, Ted.
Oo. Sige po, okey. Ka Jess, op sige po.
Mas marami kang pupuntahan.
Ka Jess, salamat po. Tayo po'y muli nakapag-ugnayan. I'm so I'm so happy to hear your voice again. Ha?
Ako rin, Ted, uh, salamat sa iyo, salamat sa buong tropa mo. At uh, harinawa, uh, tuloy-tuloy itong laban ko. At harinawa, bigyan pa ako ng konting haba ng buhay upang uh, matugunan ko pa ito.
Amen. Amen. Salamat na marami po, Sir Jess. Si Ginoong Jess Arranza po ang uh, chairman ng Philippine Federation of Philippine Industries.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.